Nitong pagtatapos ng nakaraang taon at itong pagbubukas ng panibagong taon ay marami akong kakilala na nagpakasal o kaya naman ay nagpropose. Marami ang pumasok sa relasyon na madalas kapag yung matagal ng kasal ang kausap mo, eh ang sasabihin sa iyo ay, lalagay ka na sa magulo. Eh bakit nga kaya yan ang madalas nating madinig sa mga veterano na sa buhay may asawa? Siguro dahil marami sa mga single, eh ang simple ng buhay. Sa desisyon na lang eh. Wala nang maraming isasaalang-alang. Kadalasan ay sariling desisyon na lang, okay na. Nandyan din yung wala ka nang kailangan pakisamahang asawa na paminsan ay pabago-bago timpla. Yun bang minsan sobrang sweet, tapos minsan naman pag tinoyo, eh lagi kang inaalat. Yung pacing ng buhay mo ay ayon din sa gusto mo. Hindi yung kung kailan ka nagpapahinga saka merong kailangan gawin at kailangan gawin agad-agad. Siguro parte yan ng karanasan ng mga may asawa kaya nasasabi ng iba sa mga single, bakit gusto niyong lumagay sa magulo? Pero alam mo ba na madalas, hindi pa man nakakasal, eh nakaset up na na maging magulo ang buhay pag nag-asawa. Oo, maraming ganyan. Yan yung kapag marami kang expectation sa mapapang-asawa mo. Di ko lang minsan nadinig yung nagsabi na, kapag mag-asawa na kami, babaguhin ko siya. Ay naku, hindi pa kinakasal, alam mong gulo na hinahanap. E paano kung ayaw magpabago? E paano kung hindi magbago? Yung mangangako kayo sa kasal na tinatanggap ninyo ang isa't isa, tapos yun pala eh nasa isip mo ang dami mong babaguhin sa kanya. E paano na? Ang sabi ng Bible, ang mabuting may bahay ay isang kayamanan. Siya'y pagpapala na si Yahweh lang ang may bigay. Bago ka pumasok sa isang relasyon, ay doon mo natantyahin ang isang tao at hindi yung papasok ka na baon-baon lahat ng expectations mo na kapag ka hindi na-meet, ay lilikha ng frustrations at magpapahina ng inyong relasyon. Ang asawa ay nilalayo ng Diyos na maging pagpapala. Hindi siya dapat ituring na parang isang gamit na pag napasayo na ire-repair mo. Totoo na kailangan nating lumago, pero mali ang papasok ka sa relasyon na nangangakong tatanggapin ng isa't isa, tapos hindi mo pala tanggap. Pero kung papasok tayo sa relasyon na may layuning mag-ambag sa ikalalago ng kabiyak, mainam yan. At siguradong welcome na welcome. Dahil pagka ganyan, ang tingin mo sa asawa mo ay biyaya na dapat pangalagaan sa halip na problema na dapat solusyonan. Gets ba? O asa ka pa?